Hi guys, good afternoon. At today's video guys, mag-flex tayo dahil ngayong araw ng linggo ay dumating yung ating mga kaibigan gumagawa dito sa likuran ng aming bahay. So, ayun guys, papakita ko lang muna sa inyo kung ano yung ginagawa nila. So, ayan guys, oh. <laughs> Na-late kasi ako ng gising guys, eh kanina pa sila pala dumating. So, ayan guys, oh. So, mamaya pupuntahan natin saglit. So guys, dito ako dumaan sa may likuran kusina. So, aalamin natin kung ano na yung nagawa nila kasi na-late ako ng gising guys. Pasensya na. At ito. So, ito guys. Ayun oh. Wow, ang ganda ng tiles.
Sana
Ito pala yung tiles guys na ikakabit natin sa loob ng comfort room o ng CR. So, yun. Nag-start na pala sila dito gumawa. So, yun guys. So, yung nakaraang linggo na pag-vlog natin na i-features natin itong flooring. So, ito na. Gamit na rin yung clean out. So, isa na guys. Maraming dumi. <laughs> So, yan guys. Oh. Kabit na nila to. Na ilagay na nila yung clean out pati dito. So, ito guys yung sa dumi. Ito naman yung sa tubig. So, yun. At halos, ayun, magulo na naman kami dito sa likod.
Oh no!
Ayun. Ayan, naghahalo sila ng semento dito sa likod. So, ito.
Hello block?
Ayun.
Saan?
Doon, sa may puno na avocado, meron doon ah. Yung mga natira. Doon, para naman saan yan, brother?
Ano sir, runner ko lang sir.
Ah,
Dadang ko lang siya.
iyan oh.
Para doon sa
Ah, ganyan ba kataas yan? O masyado mataas yan?
Ano sir?
Yan.
Hindi, may tiles ako dyan sir. Iipit ko na to. Para diretso.
Para pag binuhusan.
Hindi. Oo.
Forma.
Pupurma ko lang.
Ayan guys, oh, yung flooring ng labahan, nandito na. So, ayun, katulad ng sabi ko, ayun ang shower. So, naayon tayo dito sa plano dito sa likuran ng bahay namin. So, ito naman guys, yung tiles.
Ano? Lawak na. Ayun, puto na pala to. Bantaas pala. So, puti. Kuya, anong flooring yan? Ganyan din. Iba.
Tiles din po, 60 by 60.
Eh, ito na rin o iba?
Iba po, iba kulay.
Ibang kulay?
Opo.
Anong kulay? Nakita mo na?
Parang brown po.
Ah, brown din.
Pagka-brown na konti.
Ang galing, ano? 60 by 60 pala to, no?
Kasi para hindi madulas. Opo. 60 by 60.
So, dito yung bowl, toilet bowl, tapos dito yung sink. Kasi alam ko may gripo yan dito eh. Dito ba yung gripo? Nandyan?
Ito po yung gripo.
Parehas kasi natin ng sukat eh.
Ah, gripo? Para saan yan?
Sa laboratory ho. Tapos dito meron pa isa.
Ayan nga, yun dito.
Ah, ito yung gripo. Ayan.
Ah, ito.
May butas.
May butas nga. Ayo.
Ito naman, supply sa bahol.
Lapit na yan guys. Sa paggagamitan natin to.
Supply sa bahol.
So, yun oh. O, yun oh. Ang galing bumutas sakto yung kuwan guys oh. Yung PVC na depress ba yan? Galing. So, yun. So, ito naman yung semento. So, ayun, tahimik yung mga alaga natin, pati yung Siberian Husky. Moon! Iyak yan. Kumusta, Moon? Ay, di umiyak si Moon. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Gutom na ikaw? Gutom na? Oo. <laughs> Di iyak yan eh. Ayun, ito si Perlito. Ayan, magaling mag-cabinet yan guys. Siya yung mga gumawa ng cabinet dito sa minibar. So, ayun, papakita ko. So, pasensya na guys, nagkakat ng tiles. Ayan oh. Ayan si Kuya, nagkakat ng tiles. Ang galing ng kanyang ko, ano, pulso. Diretso talaga oh. Ayun lang, malikabok oh.
No, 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 no.
Malikabok lang. So, ayan oh. Diretso-diretso yan guys oh.
Sana all.
Oh. Ay, manipis lang pala. Manipis lang yung binabawas niya. Ayan oh.
Ayun, putol na. Ayun oh. Maliit lang pala. Ang galing. So, yun naman si Kuya, inaayos na yun sa may dingding siguro. Ayan. So, saglit, balik tayo dito sa may minibar.
A few moments later.
So, ito guys, yung si Perlito, siya nagkabit ito. At itong mga drawer na to, ay galing yan doon sa loob, doon sa unang kitchen namin na inalis. Ayun oh, at least na reuse niya. So, magaling talaga siya dahil siya ang gumawa. So, kaya niyang maikabit dito sa labas din. Kaya lang meron lang adjustment. Yan. Ito guys, pag binuksan nyo to, ano kaya laman dito? <laughs> Puro basahan. Ayan, tiles na rin yan guys. Oh, tiniles. So, ito naman yung ating gagamitin sa comfort room. Yan yung mga fittings, yung mga bulb, faucet, yan. Ito guys yung sink. Yan, ito yung bowl. So, siguro mamaya may kakabit na yan. So, yun. At magulo na naman kami dito <laughs> dahil may gumagawa na naman. So, yun. At ganun talaga. So, sa next week, mag-start na silang mag-construct naman dito sa gate. Yung sinasabi namin. Kasi mapapansin nyo guys, lalapitan ko. Kinakalawang na raw kasi. So, sabi ko, bago ikabit, lalagyan na lang ng galva coat. Pipintahan muna kasi guys, itong nakita nyo yung bakal na yan, yung kuha ng kalawang, yung katas, napunta na dito sa galvanize natin. So parang nahawa na sila. So kailangan maikabit na yan. So yan, at tataas daw sila ng mga, ang angat niyan dito sa bubong dito, mga 2 to 3 feet. Yan. Tapos mag-exit sila doon mga 70 centimeter sa labas, yung extended na alulod. So mangyayari pala dito guys, yung bubong daw, eh pa ganon, pababa doon, isang diretsuhan lang. So mag-overlap lang dito sa Unang bubong namin dito sa terrace, yung overlap lang para at least may hangin pampapasok doon sa area na to at hindi mainit. So kailangan kasi mataas para hindi masyadong mainit yung singaw ng yero. Kasi guys, andito na yung sasakyan namin at pag may okasyon, pwede sila dito umupo dyan sa area na yan.
Sana all.
So, ayun. So guys, hanggang dito na lang muna po at sa susunod, tingnan natin kung kailan matatapos yung ginagawa nila doon sa likurang bahay namin. Sana maayos na kasi ang hirap kumilos doon pagka may construction. Kasi unang-una, pinapakawalan namin yung mga aso doon. At yun, bago sila pakainin. Kaya hindi ngayon, sa araw na to, eh, hindi muna sila palalabasin kasi kita nyo naman yung mga semento doon, baka masira lang pagka pinakawalan natin. So muli guys, hanggang dito na lang po. Happy Sunday at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Paalam!